Paano namatay sina Adan at Eva? At ano talaga ang nangyari sa huli mga araw nina Adan at Eva? Ang mga unang tao na nabanggit sa Biblia, alam nating lahat ang tanyag na salaysay tungkol sa kanilang paglikha at pagkahulog. Ipinaalam sa atin si Adan mula sa alabok at Eva na nabuo mula sa kanyang tadyang. Gayunpaman, naging pangunahing tauhan ng orihinal na kasalanan ang kanilang pagsuway sa banal na utos kung saan ang timeline ay nagdala sa kanila ng kaalaman sa mabuti at masama. Sa huli ay minarkahan ang kapalaran ng lahat ng sangkatauhan, ngunit ang nangyari pagkatapos ang kanilang pagpatalsik mula sa hardin ng Eden? Nabuhay ba sila sa loob ng maraming taon o marahil ay mga siglo kung paano nila ginugol ang kanilang mga huling araw? Kung paano nila nakayanan ang kapalaran na sinapit sa kanila matapos paalisin sila sa halamanan ng Eden? Sa video na ito, ating tuklasin ang lahat ng mga tanong at misteryo na ito. Bago tayo magsimula, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking at activate notification bell para updated ka sa mga bagong video. Ngayon, nagawa mo na magsimula na tayo. Ano ang naging kapalaran nila Adan at Eva at paano sila namatay matapos mapatalsik sa hardin ng Eden? Ang buhay nina Adan at Eva sumailalim sa isang matinding pagbabago. Ang pagbabago mula sa isang ganap na masayang pag-iral na namuhay sa direktang presensya ng Diyos tungo sa isang realidad na minarkahan ng hirap sa paggawa ng paghihirap at sakit ay lubhang nakaapekto. Sa Genesis 3:17, 19, ang Diyos ay nag-utos ng sumpa sa kanila at sa lupa na nagsasabi sa pamamagitan ng pawis ng ang iyong noo ay kakainin mo ang iyong pagkain hanggang sa bumalik ka sa lupa. Ang sumpang ito ay minarkahan ang simula ng isang bagong yugto para sa mag-asawa sa labas ng paraiso. Para kay Adan, ang pagbabago ay partikular na mahirap. Bago ang taglagas, ang kanyang pangunahing gawain ay ang pag-aalaga sa hardin, isang lugar na nagbibigay ng pagkain ng sagana at natural. Ngunit pagkatapos ng sumpa, ang lupa ay naging mahirap na linangin at lumalaban. Kailangan niyang matutong mag-araro ng halaman at mag-ani palagi sa ilalim ng bigat ng pisikal na pagsisikap at pawis na trabaho na minsan ay nagdala ng kasiyahan ay naging patuloy na pakikibaka para mabuhay sa daigdig.
na dati nagbunga ng madali ay napuno na ngayon ng mga tinik at mga damo na nangangailangan kay Adan na magsikap na linangin ito. Sa araw-araw ay nagdala ng mga bagong hamon at mabilis niyang naunawaan ang kahirapan ng paglalaan para sa kanyang pamilya. Sa gayong masamang kapaligiran na nakikitungo hindi lamang sa pisikal na pagkahapo kundi pati na rin sa emosyonal na stress, si Eva naman ay naramdaman din ang mga kahihinatnan ng kanyang pagsuway. Sa kanyang kaparusahan, hindi lamang nakaapekto sa kanyang relasyon kay Adan, kundi pati na rin sa kanya. Ang karanasan ng pagiging ina habang ipinahayag ng Diyos na ang kanyang mga pasakit sa panganganak ay mapaparami ng husto. Ang pangungusap na ito ay hindi limitado sa pisikal na pagdurusa sa panahon ng kapanganakan, kundi pati na rin sa emosyonal na pasanin ng pagpapalaki ng mga anak sa isang mundo na ngayon ay minarkahan ng kasalanan at ang mga kahihinatnan nito. Sa kabila ng mga paghihirap ay tinanggap ni Eva ang kanyang tungkulin bilang ina ng buong sangkatauhan at kasama ni Adan ay nagsimula siyang bumuo ng isang pamilya. Ang kapanganakan ni Cain at Abel ay nagdala ng mga sandali ng pag-asa at pagbabago sa gitna ng kalupitan ng bagong katotohanang ito kahit na nahaharap sa ang sakit at kawalan ng katiyakan ng pamumuhay sa labas ng Eden. Ang pagdating ng kanilang mga anak ay sumisimbolo sa pagpapatuloy ng layunin ng Diyos para sa sangkatauhan na higit sa pisikal at emosyonal na mga hamon. Dinadala nina Adan at Eva ang patuloy na bigat ng alaala sa kanilang araw-araw. Kung nagtatrabaho man sa lupain o nahaharap sa sakit at kahirapan, ay nagsilbing paalala ng panahong ginugol sa Eden, isang lugar ng kasakdalan na hindi na nila maibabalik. Ang pakiramdam na ito ng pagkawala ay sinamahan sila sa buong buhay nila habang sinusubukan nilang umangkop sa isang ganap na pagbabagong buhay. Ang distansya mula sa Diyos na minsang lumakad sa tabi nila sa hardin ay naging isang imposibleng katotohanan na hindi balewalain, ngunit hindi lahat ay nagdurusa kahit sa labas ng Eden ng Diyos. Ang biyaya ay patuloy na naroroon sa kanilang buhay sina Adan at Eva, bagamat pinagkaitan ng kanilang orihinal na kasakdalan ay napanatili nila ang kanilang relasyon sa lumikha. Nakatagpo sila ng kagalakan sa pamilyang kanilang nabuo at nakilala ang kamay ng Diyos sa maliliit na himala ng araw-araw na buhay na nagpapanibago ng kanilang pag-asa sa gitna ng kahirapan. Ang misyon na naninirahan sa mundo at nagtuturo sa kanilang mga anak tungkol sa Diyos at sa kanyang nilikha ay naging pangunahing aspeto ng buhay nina Adan at Eva. Kahit na sa gitna ng pasakit ay sumulong sila ng may pag-asa na kahit papaano ay kanilang maaaring maranasan ng mga inapo ang pagtubos. Ang kanilang kwento sa labas ng Eden ay isa na pinaghalo ang pakikibaka at pagdurusa sa pagpupursige at pag-asa sa kabila ng mga kahihinatnan ng kanilang mga pagpili. Para sa sangkatauhan, ang kanilang paglalakbay sa labas ng Eden ay sumasalamin sa pagiging komplikado ng kwento ng pagtubos na minarkahan ng paghatol at pagkawala ng biyaya at mga bagong pagkakataon mula pa sa simula ng panahon, kahit na ang Bibliya ay hindi nagbibigay ng espesipiko mga detalye tungkol sa mga huling sandali nina Adan at Eva. Ang ilang apokripal na mga teksto tulad ng buhay nina Adan at Eva ay naghahangad na punan ang mga puwang na ito ay nag-aalok ng mas detalyado at mapanimdim na mga interpretasyon ng mga huling araw ng mga unang tao na nagpapalawak ng ating pang-unawa sa epekto ng kanilang nabubuhay sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ayon sa apokripal na salaysay, nang maramdaman ni Adan na malapit na ang kanyang kamatayan, ay tinamaan siya ng matinding karamdaman. Nang makita ang wakas ay hiniling niya sa kanyang anak na si Seth na mamagitan sa Diyos, sapagkat ang awa ay tumugon sa kahilingan ng kanyang ama na si Seth ay humingi ng banal na tugon, ngunit ang Arkanghel Michael ang nagpakita sa kanya. Ang anghel ay nagpaliwanag na ang kamatayan ni Adan ay nalalapit na at nagpahayag na ang 930 taon ng buhay na ipinagkaloob ng Diyos tulad ng inilarawan sa Genesis ay halos kumpleto. Sa ang mga huling sandali ng kanyang buhay ay pinahintulutan ng Diyos si Adan na magkaroon ng isang pangitain ng hinaharap. Sa paghahayag na ito, nakita niya ang pagdating ng isang manunubos na magliligtas sa sangkatauhan mula sa kasalanan na walang pangitain na nagdala kay Adan ng kaaliwan, na bagamat ang unang sumuway sa Diyos ay umalis sa daigdig na ito na may pag-asang balang araw ang kanyang mga inapo ay tutubusin. Si Eva, para sa kanyang bahagi, ay ginugol ang kanyang mga huling taon ng malalim na marka ng pagsisisi. Tulad ni Adan, nadama niya ang bigat ng mga kahihinatnan ng kanyang pagkakamali sa Eden, na apokripal na inilarawan siya ng mga salaysay na lumuluha na inialay ang sarili sa mga panalangin para sa kapatawaran at kinikilala ang pagdurusa na dinala ng kanyang pagsuway sa mundo.
Kahit na ang kanyang kamatayan ay hindi kasing detalyado ng iminungkahi ng mga tekstong ito ni Adan, na si Eva ay namatay ilang sandali at inilibing sa tabi niya na sumasagisag sa pagkakaisa at kamatayan ng mag-asawa pagkatapos ng isang buhay na minarkahan ng pagsisisi. Ang apokripal na mga salaysay ay nag-aalok ng isang malalim na pananaw ng tao tungkol kina Adan at Eva na malayo sa pagiging malayong mga huwarang. Inilarawan sa kanila bilang mga individual na sa kabila ng kanilang mga pagkakamali ay naghangad na makipagkasundo sa Diyos hanggang sa katapusan ng kanilang buhay. Ang kanilang kamatayan ay inilalarawan bilang mga sandali na puno ng kahulugan, kung saan ang pagsisisi, ang pag-asa sa hinaharap na pagtubos at banal na awa ay nagtagpo sa buod. Ayon sa apokripal na mga teksto, ang kamatayan nina Adan at Eva ay isang gawa ng pagtubos at pagpapanibago ng pag-asa sa kabila ng pagiging responsable sa pagbagsak ng sangkatauhan, sila rin ang unang nakaranas ng pagsisisi at tumanggap. Ang pangako ng hinaharap na katubusan, isang pagsubok ng biyaya ng Diyos mula sa simula. Ang simbolismong ito ay nagdaragdag ng isang layer ng lalim sa pamana nina Adan at Eva sa Biblia. Ang salaysay ng kamatayan ni Adan ay hindi lamang kumakatawan sa katapusan ng kanyang pisikal na pag-iral, ngunit minarkahan din ang pagsasara ng isang siklo sa kasaysayan ng tao mula sa ang perpektong paglikha sa halamanan ng Eden sa hindi maiiwasang mga kahihinatnan ng kasalanan bilang unang tao. Ang kanyang kamatayan ay sumasagisag sa pagpapakilala ng mortalidad sa mundo na nagsisilbing isang paalala ng kahinaan ng tao, at ang pangako ng isang tagapagligtas ay binibigyang diin na ayon sa paniniwalang Kristiyano ay magbabalik sa epekto ng kasalanan. Ang kamatayan ni Eva sa kabilang banda ay sumasalamin sa sakit at sakripisyong likas sa buhay sa labas ng Eden. Ang banal na pangako ng pagdurusa sa panganganak ay natupad sa kanyang mga inapo, ngunit ito rin ang naging daan para sa pag-asa. Ayon sa Genesis 3:15, pinaniniwalaan na mula sa kanyang angkan ay magmumula ang isa na makakatalo sa ahas na naghuhula. Ang hinaharap na pagtubos na magkakasama. Ang pagkamatay nina Adan at Eva ay sumasagisag sa parehong banal na paghatol at hinaharap na awa. Ipinahayag nila na ang kwento ng sangkatauhan ay hindi nagtatapos sa kamatayan, ngunit tumuturo sa pangako ng katubusan na magpapabago sa kapalaran ng kanilang mga inapo na nagpapatibay sa biyaya at plano ng Diyos para sa sangkatauhan.
Ang pamana nina Adan at Eva ay malawak at komplikado na may makabuluhang epekto sa pagninilay tungkol sa moralidad ng sangkatauhan at ang kaugnayan sa banal sa tradisyong biblikal na ipinakita sa kanila. Bilang unang mga tao na nilikha ng Diyos na ginawa ayon sa kanyang larawan at inilagay sa halamanan ng Eden, sa perpektong kapaligiran na ito ay binigyan sila ng responsibilidad na pangalagaan ang sangnilikha at mamuhay sa direktang pakikipag-isa sa ang lumikha. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagsuway sa Diyos at pagkain mula sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama, ay ipinakilala nila ang kasalanan sa mundo. Ang pagkilos na ito ng pagsuway na kilala bilang orihinal na kasalanan ay nagmarka ng simula ng pagkalugmok ng kalagayan ng sangkatauhan. Ang agarang resulta ay ang pagkawala ng akma sa Eden, na sinundan ng pagpapakilala ng mortalidad na pagdurusa at mahirap na paggawa. Ang epekto ng kasalanan nina Adan at Eba ay hindi limitado sa kanila ngunit pinalawak sa lahat ng sangkatauhan bilang ayon sa tradisyong Kristiyano ay minana ng kanilang mga inapo ang bigat ng kanilang pagkahulog. Gayunpaman, ang kanilang pamana ay higit pa sa mga negatibong implikasyon. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang angkan na ang mga talaangkanan ay natunton na humahantong sa mga pangunahing tauhan tulad ni Noah, Abraham at sa huli ay si Jesus. Sa Kristiyanong teolohiya, si Jesus ay madalas na tinutukoy bilang ang bagong Adan na nakatakdang ayusin ang pagkasira na dulot ng orihinal na kasalanan at ibalik ang relasyon sa pagitan ng Diyos
at sangkatauhan, kaya ang pamana nina Adan at Eva ay nagdadala ng parehong marka ng paghatol at ang pangako ng pagtubos na sumasalamin sa lalim at pagiging komplikado ng kasaysayan ng tao mula noong ito ay nagsimula, kahit na ang pagsuway nina Adan at Eva ay nagpasok ng kasalanan sa mundo. Ito rin ay ang simula ng banal na plano para sa pagtubos na kanilang kinakatawan sa esensya kapwa, ang kahinaan ng tao at ang pag-asa ng pagpapanumbalik na naghahatid ng isang pamana ng pag-unlad, ng pag-aaral at kaligtasan sa pamamagitan ng kanilang kwento. Makikita natin ang simula ng isang mahusay na plano ng pagtubos na inilatag ng Diyos para sa sangkatauhan sa kabila ng masakit bunga ng kanilang pagsuway. Sa sandaling ito ay tinatakan din ang simula ng layunin ng Diyos na iligtas ang kanilang mga inapo. Ang planong ito ay nagtatapos sa pangako ng isang tagapagligtas na darating.
upang maibalik ang ugnayan sa pagitan ng Diyos at ang sangkatauhan na nagdadala ng pag-asa at buhay na walang hanggan. Sa kwento nina Adan at Eva, nakita natin ang parehong pagkahulog at ang landas tungo sa katubusan. Ngayon, gusto kong malaman ang iyong opinyon kung ano ang palagay mo sa pamana ni Adan at Eva. Paano ka naniniwala na ang kwentong ito ay nakakaapekto sa ating buhay? Ngayon, iwanan ang iyong mga komento sa ibaba. Gusto kong marinig kung ano sa tingin mo kung nasiyahan ka sa video na ito at gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa mga hindi gaanong kilalang mga kwento sa Biblia. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, Pangako Ko, upang magdala ng mas kawili-wili at malalim na nilalaman na magpapalabas sa iyo ng mga kwentong ito mula sa bagong pananaw. Naway pagpalain ka ng Diyos at makita ka sa lalong madaling panahon.